Handa na ba kayong sumakay sa isang mahiwagang paglalakbay? Pakinggan ng Nice Yaman, ang aming bagong fantasy audio drama. Pero bago yan, siguraduhin nakasubscribe na kayo sa aming YouTube channel at naklik na ang notification bell para hindi ninyo mamiss ang mga susunod na episode ng aming N Y G C Blind Drama. Buksan ang inyong isipan at hayaang dalhin kayo ng Nice Yaman sa isang kakaibang mundo.
Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Oh, ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Ba, kag may nakatatak sa agtang ko. Nakita ko sa espiho nga dako. Kag ang halan, Nice Yaman!
Nice Yaman, tagpangapin sang ginapigos nga katawhan, tagadampig sa kamatuoran. Nice Yaman, Nice Yaman. Isa naman ka obra maestra ni Kuya Gil Andan sang one oh six point nine A S F M, The Community Radio. Diri lang sa N Y G C, Nice Yaga Channel Blind Drama. YouTube na, radyo pa. Ang nagligad nga bahin sang aton nga drama, napatay ang lolo ni Nardo, kag si Nardo nangin Nice Yaman. Samtang sa pihak nga bahin, si Mia nasapwa na lang ni Don Pakundo nga naghikog. Apang nangin bangko si Mia. Ano pa gid ayhan nga katalagman ang atubangon sang aton nga bida? Aton ini pamatian diri sa aton obra maestra nga drama, Bangko sang Kamatayon, diri gihapon sa Nice Yaman.
Malapit na lang. Alas singko na imedya sang hapon. Oh.
Exor! Exor!
Eh, Profesor Facundo.
Dalihanay! Tungod, alas singko y media na sang hapon. Amo ining patimaan nga nagatinaghol ng mga ido. Ipreparar na ang akong laboratory. Ang tanan ko nga mga gamit. Oo, kay mga alas sais ang hapon, sugdan ko na ang una ko nga buluhaton, kabaylo. Sang akon pagpasalamat sa aton agalon nga ginbuhi niya si Mia.
Eh, matuman, Profesor Facundo. Matuman.
Oh, hindi. Bah, nagliwat matuod ang itsura ko. Kag hindi gid ako maributay tungod sa subong nga ginatubang kong espiho. May espada ako sa kilid. Kag ano bala ini? Naputos ang lawas ko sang kung ano nga bagay nga daw hindi ko maeksplikar. Kag sa pihak ko nga butkon, may relo. Kung sa diin, wala ini sang oras ah. Apang relo ang porma sini. Kag may tatlo ka tulumukan. Itum-ok ko abi ang, ang isa nga ini. Are. Hmm. Wah! Hindi! Nagdulom sang tuman nga kadulom. Itum-ok ko balik. Bah! Nagnormal naman ang tanan. Kag, kag, kag ang, ang sa pihak nga, nga higad nga ini. Itum-ok ko abi. Hop! Hindi! Nagtuhaw naman ang pirti kasanag. Kas, kasanag nga, nga tuman kasilaw. Itum-ok ko inibalik. Hop!
Ah, nagnormal lang tanan. Ah, ano ba lang ang katanagaan ini? Ah, nga nagliwat ang dagway ko. E, imbis ako si Nardo. Nga nangin, nangin Nice Ya Man ako. Aring katapusan, ang sa tunga, iitum ko ini. Oh, oh.
Naisya man.
Bah, may naga, may nagahambal.
Amo ining itumok mo kung hindi ka kasarang sa kaaway mo. Kag sa pagtumok mo sining tunga nga bahin sang relo, magagawa ako. Kag kung sa diin magasanib persa kita, agod nga magtapna sang kalainan.
Lolo, ikaw ini.
Ako ini, Nice Ya Man. Sige na, itumok na balik, kag maglupad ka. Manglugayawon ikaw, agud to nga may mabuligan ka na sa una mo nga misyon.
Itumok ko na ini. Hop. Oh. Ara na. Huwag hindi ako makapati. Ayhan na. Halin ini sa makagagahom nga ginhatag sa akon. Agod, agod makapangapin ako sa ginapigos, kag ginadaog-daog, kag nagapanghalit. Karon, malupad ako. Malupad ako. Ara na, dasigon ko pa gid ang paglupad.
Oh, lapit na gid lang. Kag mag alas sais na sang gabi. Ari na ako sa laboratory room ko.
Ang bangko nga si Mia. <laughs> Nalipay ako tungod bisan bangko ka na lang. Apang yari ka karon sa akon tupad. Bah, nagamat-amat na. Alas singko singkwenta y nuwebe na sang hapon. Bah, hindi. Ano na? Diyan nagaliwat ang, ang dagway sang bangko. Bah, hindi. Mia!
Professor Facundo,
Oh, salamat kinagalon. Wala gid ako nag nagahuna-huna ngang bangko nga ini manginikaw sa tion sang kagabihon, Mia.
malakat ako subong. Tungod, may misyon ang agalon ta nga ginapabuhat sa akon. Hulat ang pagbalik ko, Professor. Hulata ako.
Mia! Hindi! Mia! Nagalakat siya palayo. Mia, maghalong ka! Maghalong ka, Mia!
<laughs>
Bah, agalon!
Babayi si Mia. <laughs> Kun adlaw, mangin bangko siya. Kag kun gabi, mangin isa ka matahom nga babayi nga kung sa diin magahalad siya sa akon sang preska nga dugo. <laughs> Oh, Facundo, Facundo, amo na ning katumanan sang akon ginahandom nga ako ng pagkakilalahon nga hari sa bugos nga kalibutan. <laughs>
Bah, dasigon ko pa gid ang paglupad. Bah, hindi. Ano ini nabatyagan ko? Daw nagainit ang kalawasan ko. Kag, kag daw nagaliso ini. Nga kung sa diin, daw mabalik ako sa agi ko. Pasundan ko ini kung anong ginabatyag ko. Maliso ako. Kag mabalik sa ginhalinan ko.
Mm. Ah, naubog lagi ko kayo.
Mayong gabi.
Ba, hindi. Mapundo ako. Matahom nga babae. Ay, day. Ba, nano ka man? Ay mo man. Gabi na ni. May nagalabay pa nga sa lakihan. Basi kon hapiton ka, Inday.
Um, ako si Mia.
Mia. <laughs> Ako man gali si, ako man gali si Tutong ah. Pasensya ka na. Hubog ako eh.
Um, okay lang. Gusto mo?
Ha, hindi. Ito nagadiwal-diwal ang dila ya. Wow. Oh, nakasuksok siya sang tuman kanipis nga bayo. Halin sa babaw. Pakadto sa dalom. Oh, oh, daw ginademonyo ako.
Pwede na dire. Tungod ari man lang kita sa higad sang dalan. Wala man bitaw suga.
Oh, ha, ah, baw perting nga di buenas kung matabo. Ah, dali, dali.
Dali lang. Dali lang.
Ah, ah, ha, ay nga maninday, gusto mo man ayhan.
Um, dali lang kita. Ah, wala lang ako. May, um, may kuhaon lang ako. Pahamot.
Ha, okay na nang wala pa hamot. Ah.
Sige na. Ah, wala lang ako.
Sige, sige. Ah, ah, wala kang ko siya. Ba, hindi.
Nadula siya sang hinali. Oh, ah, ginamata-mata lang siguro ako. Hulaton ko siya. Ba, bangko. May nagtuhaw nga bangko sa tubang ko. <laughs> Dumayo niya. <clears throat> Dula man hubog ko ba? Bangko. Ari, mapungko ako sa bangko ngayon. Samtang nagahulat sa iya. <clears throat> Oh, dumayo niya. Damay bangko ah. Ari, mapungko ako. Hindi, hindi, hindi. Ano ini? Naghugot ang lawas ko. Hindi. Dugin na. Dugin na. Lupot ako sa bangko. Ala, tabang, tabang.
Bah, hari na ako. Bah, ano ina? Bangko? Bangko kag kag damay damay nagapungko sa bangko ngayon na. Oh, palapitan ko pagida kag himutaran. Oh, hindi. Kinlamon sang bangko ang tawo nga nagapungko. Bah, hindi. Nadula sang hinali ang bangko. Nadula!
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga kasugpon sang aton drama, Nice Ya Man! Isa naman ka obra maestra ni Kuya Gil Andan sang one oh six point nine A S F M, The Community Radio. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Soundman, Emilio D. Magbanwa. Ginadulong sa inyo sang N Y G C, Nice Yaga Channel Blind Drama. Nice Ya Man! YouTube na, radyo pa!
Sa puso ng lungsod, isang bayaning sumisikat. Si Nice Ya Man, ang superhero, puso'y puno ng pag-asa at pag-ibig. Sa bawat sulok, siya'y handa, tulong ay alay niya. Sa mga nangangailangan, siya'y laging sasama.
Nice Ya Man, Nice Ya Man, ang ating bayani, handa sa panganib, laging handa, sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y kanyang ibibigay.
Mula sa mahirap hanggang sa mayaman, lahat ay tinutulungan, walang pinipilingan.
Gamit ang kanyang kapangyarihan, kaligtasan ay kanyang ibibigay sa bayan. Nice Ya Man, Nice Ya Man, ang ating bayani, handa sa panganib, laging handa, sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y kanyang ibibigay. Hindi siya basta superhero, isang inspirasyon, isang halimbawa sa ating ng tunay na pagmamahalan. Kaya't ating ipagmalaki, ating bayani, si Nice Ya Man, ang superhero na tunay na naglilingkod sa bayan. Nice Ya Man, Nice Ya Man, ang ating bayani, handa sa panganib, laging handa, sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y, pag-asa'y, kanyang ibibigay.